Morning, good morning, good morning, good morning mga baklan to. Shout out kay Bosing, no. So magpapalit muna kami ng motor. At uh, i-rehistro ko yung motor niya. Sana matapos kami ng nine kasi may biyahe tayo ngayon. So shout out kay Bosing, no. Galing pa yan ng Camp six, no. Inagahan niya para mauna. Ayun. <laughs> So sala salamat kay Bosing, no. So yan ang mga baklan to. So kinuha natin yung O R Swart. Magpapalit na kami. So let's G na mga baklan to. <laughs> Sala salamat talaga kay Bosing, no. <laughs> Good morning, good morning, good morning mga baklan to. So ayan na nga, at nandito na nga tayo sa Gym Rich, no. Ay, at ang dami na nga pila, no, seven A M pa lang, no. So yun yung motor ni Bosing, no. So ayan, no, nagkakape na nga lang ako. Ayun, oh. Hmm. Barako boy. Ayan na, so ayan na nga, uh, maaga tayo pero marami pang mas maaga na. So yan, tinitira na, shout out kay ano, kay technician, no. So ayan na mga baklan to. So hintayin ko lang. Nakapila na tayo, no. So ayan na. So shout out kala kay Bosing, no. So sala salamat sala sa tiwala, no. <clears throat> Galing po siya ng Camp seven. So nagpalit muna kami ng motor, no. So ayan na. So hintayin ko lang na tawagin yung ano, yung number natin. So di ko alam kung pangilan tayo, no. <laughs> Ano naka ano. Pero nakalista na. So ayan na. Wait na lang natin. So ayan mga bakla to. <laughs> Good morning, good morning, good morning mga baklan to. Ayan, no. So ayan na nga yung rehistro natin ngayon, no. So sa wakas, no. So maaga tayo pero maraming pila, pero ganoon pa rin, at least nakapila na tayo mga baklan to. So ayan na nga, so ayan na nga, so ayan na. Ay, pipicturan na lang mga baklan to. <laughs> So ayan na nga mga baklan to, at nakasalang nga yung motor natin, no. So ayan na. So sa wakas, no. So shout out kay Bosing, no. Sama natin siya mamaya magano ng insurance, no. So ayan na, didiretso kami sa Bekkel. <laughs> So medyo natagalan kasi ang dami talagang pila, no. So ayan na nga, hintayin na lang natin na pipicturan na lang yan, no. So okay na masa. So let's see mga baklan to. <laughs>
Oh, dagiti agtaho.
Ayan na nga, so ayan na nga, so ayan na, shout out ulit kay Bosing, no. So tapos na yung rehistro niya, no. So shout out sa kasama niya. Ayan, no, si Bosing din. <laughs> Ayan, no, shout out, no. So ayan na, tapos na nga kami, no. So medyo bawal kasi mag-video dito kaya bibilisan namin, no. So ayan na, so sala-salamat, magpalit na rin kami ng motor, no. So let's G na mga baklan to. <laughs> So ayan na, let's G. Ayan na, bye bye na Bosing. <laughs> Ayan na.